Ano ba video yan? Dapat magsalita ka.
Oh.
Kasi i-upload natin.
Kasi naman kayo sakit.
Kailangan one, ano, one, one point, ano. Dapat lang yung one minute.
Ay lamang sa'yo. Gabi na naman guys. Eto, as usual, really gagawin naman ang mga pagpapaano ko. Yung puro whitening.
Thank you.
Super whitening naman ako dito. Parang may presyo naman ako sa paganda. Tama na siguro yan, mga panahon.
Wala pa one point yung ganun.
Kanina pa, di ba kayo pa tayo ito?
Ganyan. Ayun sa taas, oh, kung ano, wala pa. Second, second pa.
Saan dyan?
Hindi, pati makapasa, ipapas na.
Asan dyan yung sa bang?
Ayan na yun, oh, ayan oh. Kailangan na na. Pati yan.
Ganda.
Wala pa.
Ang tama, magsalita ka ulit.
Ano ba guys? Good, good evening. Gabi na naman guys. Ito na naman kami as usual. Ah, tawag dito. Routine ng buhay, di ba? Routine ng buhay, ah, tambay, kain tulog lang guys. Sige, magsalita ka na ito. Salamat nga pala sa mga viewers na patuloy na tumatangkilik sa mga in-upload kong ano, ah, videos.
Ayan eh. Video.
Thank you so much sa mga nag-like. Please, ah, uh, ano, tawag dito, nakalimutan pa.
Ayan, nakalimutan ko lang sasabihin. Talaga.
Ah, follow my uh, ano, Facebook account, uh, Nestor Amigo, ang aking Facebook uh, account. Thank you so much.
Okay na.
Wala pa, wala pang one, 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 one.
Kanina, kanina pa. Ang YouTube channel.